Yan mga idol, part-time muna tayo, part-time. Yan. Part-time muna, si idol. Yan ang aking katulong. Si Cha Egay from Japan.
Sa igay.
Yan. <laughs> Nag-aayos tayo ng kesami at gumuho na mga idol, oh. Ating papalitan ng bago.
Gumuho na ang mundo.
Yan, yan ang aming foreman, taga Manila. Uh, idol, akit tayo sa ibabaw at tayo magpupukpok ng hagdan.
Iba.
Tibay mo.
Walang tubig? Walang tubig sa barangay? Halika kahinga. Saan yan nagagaling? Ah. Okay.
Yan mga idol ang ating papalitan at inakyat ng anay. Ay palit na nakabagsak. Kaya tinatanggal na natin ng diretsyo at papalitan natin ng trusses. Kaya sa mga gustong magpa-kesame dyan, P M lang nyo po si Chaegay. Message lang po kayo. Namamakiyaw po ito ng ceiling. Ayan mga idol, ang ating tinanggal na mga inanay ng tabla sa ibabaw ng ceiling. Kaya pala bumabagsak na. Tinanggal na natin yung mga gato na kahoy. Kagaya ng tawag dito. Hindi tawag dito sa plywood na to, yung parang bato. Uh, ano bang tawag dito sa plywood ito? Nakakalimutan ko ng mga idol, yung Hardiflex. Ay buong buo kung tingnan sa ibabaw ng ceiling, parang ganyan. Pero pag bumagsak, ay buo. Ha. Yan. Pero bulok na ang loob ng mga tabla.
Tama kayo ito?
Yan mga idol, uh, malapit na tayong makatapos ng
Hatakin mo. Yan po ang idea ng Boy Baboy.
pagkakalas ng ceiling. Medyo marupok na. Papalitan ho natin ng bago mga idol. Yan ang aking partner, talagang napakagaling mga kiyat. Huwag kang tumingin siya, Egay.
Ito.
Yeah.
Para magkaroon
Napakataas ho niyan. Kala nga lang niya mababa. Nasa
Bugay, baka ikaw bumigay.
Nasa four feet ho yan, nasa four feet.
Kuya, ma, matibay. Ha? Biyak kaayakan yata ito. Eh, pero kailangan alisin natin yan. Baka yan kahit matibay yan.
Pengi ako ng ano, yung sandok na itim.
Hindi natin masabi kasi matagal na yan.
Yung stainless.
Nasa twelve feet po ang taas.
Nandun sa itim, itim.
Eh, ma- nagbablog yan eh, mamaya.
Yan mga, mga, mga idol, ito ang aking part-time sa U S. Pag walang work, nag-aayos ng ceiling, lilinis ang bahay. Yan.
Yan po si Entong.
<laughs> Talagang ah, lahat ay pinasok na. Ka- kahit ako kasambahay. Yan. Mga idol.
Pati yung hagdan, walis eh. Yung hagdan.
Kuha, kuha. Talagang ano, at pinasok na natin lahat, idol, pati paglilinis ng bahay.
Ah,
Yan. Talagang ano, magpapasok ka na ho, mga idol. Walang budget. Kaya kailangan magtrabaho kahit ano. Yan ang aking katulong, si Madam. Madam Claudia. Yan po mga idol ang aming tatanggalin pa. Na ceiling, napakataas niya. Nasa fifteen feet.
hindi lang fifteen yan. O, sino yan eh.
Yan yung inaakyat namin naman ng ano. Mga idol. Yan.
Kabilis mo naman mag-video eh.
<laughs>
Nakakalula.
Okay, pwede ako ano,
Yeah.
Ng ano?
yung mga kalamansi.
Ay,
Mga idol, ang kaming ginagawang ceiling. Ang may-ari po nito ay taga U S. Eh, lumaglag na yung isang linyang ito, yung bandang ilayang ito. Kaganda pang tingnan, parang ganito po. Talagang kaganda pa. Pero, isang araw ay biglang lumaglag. Yung pala, yung mga kahoy na yan ay puro anay na. Pero sa labas, kagandang tingnan yan mga idol. Kaya po, tatanggalin natin lahat. Papalitan natin ng bakal na ang loob.
Madami ano.
Yan ang ating ginagamit sa pag-akyat, yung hagdan, napakahaba. Nasa mga sixteen feet po yung inakyat namin yan. Ah, grabe po idol, ang lakas ng ulan dito sa amin sa Kalaka. Lumabas po ako ng bahay at magla-lunch na. Pag alas dose na. Ay, pahinga muna kami sa pagkakalas ng mga lumang siling sa loob. At nagla-lunch na po. Eh, hindi makali-, makalabas ng bahay. Sobrang lakas ng ulan. Puro pag na ang paligid. Ang gaganda ng halaman. Oh. Green na green. Gaganda ng mga bulaklak.
Toyo.
Clear na rin. Tapos na.
wala na pala halos eh.
Tapos na po ang kabila.
Wala na pala. Hello.
Papalitan na lang ng bago. Ang dami ng kalat. Demolish po lahat ang gamit. Yan. Dahil nag-aayos nga po tayo sa loob ng bahay.
Ah, mga idol, hanggang dito na lamang ang vlog ni Boy Baboy. At tayo ay magpapahinga muna, magla-lunch. God bless all.